Usually po ang nagda-diagnose, ito pong katabi ko. <laughs> Pulmo, and sometimes rin po, no, ang mga family physicians and internists kapag sila po unang naka, uh, naunang nakonsultahan ng pasyente. But um, as medical oncologist po, ito po ang aming society logo. I represent the Philippine Society of Medical Oncology. And um, ito po actually ang role ng medical oncologist, no, in lung cancer care. We are regarded as the cancer specialist or cancer experts. And ito po yung usual po na mga inaasikaso po namin sa pagdating po sa cancer. And makikita ho ninyo, medyo marami-rami ho yung role namin. And in fact, um, nakakasama rin ho namin ang pasyente ng matagal-tagal to the point na nai-invite na nga ho kami sa kasal nila, binyag, sa birthday. <laughs> Ganun po katagal at nagiging close na po namin, no? And um, this is our first job, to ensure that we have a precise diagnosis. Kasi ngayon po ang lung cancer, hindi na lang po siya tinitreat as one lung cancer. We look at the type or subclassification of lung cancer under the microscope. So meron na po siyang iba't ibang klase. So importante ho yung malaman kung ano ho yung iba't ibang klase kasi later on, kami rin po yung magde-determine kung ano po yung kailangan na gamot. Ngayon ho, meron na tayong tinatawag na precision medicine. Nasa precision era na tayo. Meron na ho tayong mga molecular tests, or in general, we call it biomarkers. And doon sa mga biomarkers na to, at a cellular, cellular level na tinitignan ngayon. Sobrang high-tech na ngayon, no? D N A, yun na ho ang, ang uh, trend. And very important kasi doon ho sa paggaling ninyo, doon ho madedetermine dito ho sa mga test na to.